Badang galit na galit kay Romano. Akata at Lanceta gusto na makipag-ayos kay Enigma. At Mike Swift ayaw labanan si Disaster. So tara. Sa post nga ni Badang noong nakaraang araw, hinahamon niya si Looney at nag-call out pa siya sa mga liga para ikasa ito. Sinabi pa ni Badang pag nangyari daw ito ay pati kaluluwa niya itotodo niya. Nagkatuwaan ito ng mga battle rap fans dahil malabo nga itong mangyari at mismatch talaga ito. Isa nga si Romano sa nag-react sa post na ito ni Badang. Na bad trip naman si Badang sa post na ito ni Romano at sinagot niya ito.
Kaya sa tulad mong aplikanteng gago na tanging kakupalan yung pasaporte mo, hindi ka na makakabili ng tiket papuntang langit dahil ibinan ka na sa purgatorio. At kahit ilang eroplano sakyan mo, hindi mo na madadalang extra baggage mo. Dahil hindi magiging pasis ang kasikatan at magiging dalubhasa mo. Sarado na ang agency ng San Pedro, sa impyerno ka na lang pumunta. Doon, di na sinasabi na di na kailangan ng visa mo.
At hindi nyo ba nahalata? Ang lapad ng mukha mo, taba. Yung dalawang butas ng ilong mo, maga. Siguro, Badang, na-hold up ka na, kaya yung ilong mo, dapa.
Alam mo, Romano, yung buhay ka, perwisyo ka. Ngayon patay ka na, perwisyo ka pa rin. Wala kaming kalagyan sa'yo. Maawa ka naman, Romano. Pero bumulong yung kaluluwa niya. Sabi niya, Dang, pagbabattle ka ba sa flip-top, anong klaseng paghahanda ang ginagawa mo? Sabi ko, unang-una, namamalengke ako. Pangalawa, pinagluluto ko. Pangatlo, pinaghahain ko ang mga kalaban ko na mga letrang pamatay hanggang paay magpantay, malamig mga kamay, sa madalit sabi, iiwanan kang bangkay. Parang martial law ang paksa, kontrolado kang bansa, sa may hinang nilalang, ako ang pumupuksa. Yung tipong ako lang yung nagdiriwang habang kayo'y nagbababang luksa.
Sira ulo ka ba, ayop ka? Eto, pag nagbitaw, kala mo paranoid na. Pag may patay ko, nagpapaparty ka kasi mongoloid ka. <laughs> Gagong-gago ka, napasok ka na ng flip-top, akala mo, sikat ka na, tangina mo. Nakakatawang representa ka ng representa ng Baguio, yung Baguio, wala namang pakialam sa'yo. Oh, gago, totoo yan. Yan ang dapat mong mapatid. Ako, hindi ako taga Baguio, pero pag nasa Baguio ako, turing nila sa akin doon, kapatid. Ano, gago ka. Tignan mo yung itsura mo, mukha kang pusang naging tigre. Mayaman-mayaman pa, puta, pupunta daw sa lamay ko. Yan ba mayaman, mahilig sa libre.
Sa kabilang balita naman, sa isang upload nga ng F R B L o Floodway Rap Battle League ay naglaban si Sisik at Cynical J. Isang round nga ni Sisik ay dito dinamay niya ang G F ni Cynical J at tila sumasagot ito.
Saan si Ellen? Ay, Ellen.
Tabachoy! Sa tingin mo okay ka pa? Lumawag ka siguro. Sumasagot ang ina.
Panis! Panis!
Panis, gago! Gago! Mana sa tatay ni Blaser. Panis! Tangina mo, fuck you! Tabachoy! Sa tingin mo okay ka pa? Lumubog ka siguro sa dagat ng Semana Santa, tamo bloated ka na. Ang bigat mo kasi. Kaya ka nalunod. Wawa na ikaw. Ininom yung tubig na lasang asin. Ano ka, may singaw? Alam mo ba? Sinabihan niya si Epiteticus na hugis cobra yung katawan. Tas kailangan daw pang korte sinsel. Ikaw alam mo ba hugis mo? Tanga korteng pitchel! Ang sarap kasama nito sa inuman! Sarap kasama nito sa inuman! Pero di kita kakantutin. Wala kaming pagnanasa sa'yo. Sa'yo lang namin ibubuhos yung gin.
Sa pagbalik ng ikot kay Cynical J, ay binigyan niya ng pagkakataong makapag-rebat ang G F niya sa pambabastos sa kanya ni Sisik para siyang pre-med dahil siguro alam ni Cynical J na idadamay ang G F niya. Pinaghandaan niya na ito. Pero kung on the spot yun, napakasolid nun.
Hindi ko ire-rebat yung mga sinabi mo sa kanya. Alam niya na yun. Tanga ka! Anong masasabi mo sa putang inan to?
Tangina mo, ayaw rin kita kantutin, gago.
Kayo mga kuys, tingin nyo dun, pre-med ba yun o on the spot? At sa kabilang balita pa, dahil nga sa ginawa ni Lance at Akata kay Enigma, naging dahilan ito para magban sila sa FlipTop.
Inaabuso ng lantaran iyong kamangmangan.
Pero sa mga nagdaang mga buwan, ay tila gusto nila makapag-ayos kay Arik.
Aabutan ng ilang libo para sa trabaho isang buwan. Araw-araw mong kaisipan, buhay ng iba ang siyang laman. Iniisip mo ng isang buwan, di ba tila isang buwan mo na rin yung pinagsasalsalan?
Daw time na daw eh. Ayaw na ni Arik marinig. May masakit pa naman sana akong sasabihin, kaso... Sige, go daw. Ay, ina yan. Mismo si Arik nasaktan.
Kasi si Arik eh, gumaganon, gumaganon siya. Time na, tapos, ewan ko, no, siguro napipikon din siya, pero
Isang beses, may napagtalunan kami kasi inimbitahan ako ni Stats sa Barracks.
Okay.
Ito yung ano namin, yung collab ni Balakid, yung on the spot.
Mhm, mhm.
Tinatawag nila Kalabit Session.
Aha.
Ah, hindi ko alam, alam mo naman magsalita si Arik, medyo al- laging hindi mo alam kung pabiro o seryoso.
Ah, mismo, mismo.
Tapos na natsyempohan niya ako sa bad fucking day. Sabi ko, wag mo kong batain tulad ng ginagawa mo kay Balakid at Tats.
At itong latest nga lang na post ni Lance, tila sinasabi niyang hindi na sila propaganda ni Akata. Pabiro ito kung iisipin. Pero tingin ko ay talagang gusto nang makapag-ayos ni Lance at Akata kay Enigma. At sa huling balita, isa nga si Mike Swift sa panlaban natin pagdating sa English Conference Battle. Kamakailan nga lang lumaban si Mike Swift sa bagong Battle League na Toys Rap Battle League. Nakalaban niya si Marbon. Kaya pagdating sa rap battle ng English Conference ay isa din talaga si Mike Swift sa pambato natin. Pero sa live nga ni Mike Swift at Harlem, dito ay may nagtanong na isang fan kung pwede daw bang mangyari ang Mike Swift versus Disaster. At ito ang sagot ni Mike Swift.
Uh, My Swift versus Disaster before was getting put together by Looney, but uh, that all that stuff didn't work out. I'm glad because I didn't want to do that, and this is my boy. Honestly, I didn't want to even do that. I was not even up to that. I didn't even want to think that this thought I wanted to battle him. It was just like, pag inimbita ako ni Loons, hindi ko rin tinatanggihan. So, magaling na hindi nangyari, pero ngayon hindi na mangyayari, hindi ko na, hindi ako a-approve na makalaban yun. Tsaka sobrang galing ng gago yun, halapnos ka nun sa ano niya. Tayo na, latigo ka doon.
Balakang ka ng buhay.
Oo.
So kung kayo ba ang tatanungin kung maglaban ba si Mike Swift at Disaster, kanino kayo mas papanig? At Lance at Akata, dapat na bang patawarin ni Enigma? Kung ano man ang saloobin mo, comment mo lang yan sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.